Okay guys, uh, good afternoon. Dito muna tayo sa ating project car. Uh, magpapalit tayo ng fuel pump ng ating sasakyan na project. So ito yung dati niya, uh, Serrano, yung kanyang filter. Pero ito okay pa to. Yun nga lang, wala akong makitang filter. Bumili tayo ng bago na fuel fuel pump. So ito. Ayan. I-re- I-replace natin na. So first time ko itong gagawin sa sasakyan. Magre-replace tayo. Ayan. Okay. So, abang lang. Ito yung sasakyan natin. Pakita sa inyo. Yung aso na. Ayan. So, binaklas na natin ito guys eh. Ayan. Ayan. O, diba? <laughs> Project car natin to guys. <laughs> Ayan, palitan natin. Alright guys, so palitan natin. First time kong gagawin to, pero alam niyo naman ako mahilig ako sa mga eksperimento. So ito yung ipapalit natin, oh. Ginawa na lang pala ng paraan nito. Ayan. Yan siya. Ganyan lang talaga. Ngayon, okay naman kasi daw ito eh. Ang gagawin natin ay papalit natin itong bago. Mm-hmm. Ayan. Ano siya dito? Ito. Anong star to? Dito ito. Sigurado to. Pang ipit. Alam nyo guys, kaya ko pinapalitan to dahil uh, yung sasakyan, maganda na may makina niya. Ang problema yung gasolina. Uh, namamatay yung ano, namamatay yung sasakyan kapag nakaminor siya. Siguro dahil sa yung filter niya nga.
Ay, may problema. Ayaw ah. So, pag nabaklas ko na to, may mga bolt siya na ano na eight ang laki. Wala naman. Tapos, yung wire niya, ito naman. Hmm, tapos, yung dati, ito, tanggalin natin. Ayan. Lipat natin dito. Para talaga maganda siya. Ayan. So, oh. Actually kanina, medyo nahirapan akong tanggalin to. Kasi ang hirap ikutin yung ito, oh. Ayan. So, ang gagawin natin, ah, ito siya guys. Ayan, oh. Ito yung saksakan niya. Sasaksak na natin dito. D I Y lang to guys. Sasabihin D I Y. Kasi hindi naman ako automotive eh. Pero dahil sa gusto natin matuto, wala naman masama mag-eksperimento. Sasundin lang proseso, di ba? Yan, punong-puno ng gasolina to. Grabe. Eh, hindi. Ginagawa ko para safe at <laughs> hindi malaglag, tinatalian ko yan. D I Y nga guys, eh. Hindi naman tayo mekaniko. Oy, ano ah, sa mga makakapanood nito ay disclaimer dahil ito ay hindi pang professional na pamamaraan. Gusto ko lang ipakita na sa inyo na sa paraang ito, kahit kayo lang, pwede kayong magpalit. Yan, katulad niyan. Diba? Hindi ko na kasi binaklas eh. Ingat lang, baka malaglag. Mm. Ayan na guys, nilagay ko na.
Hmm. Diba? Tapos ito. Hmm. Ganyan guys. Ano, in and out. So, siyempre ito pupunta to sa mm, sa long distance. So, ayan. Ayan. Madali lang ito ikabit guys. Ayan. Yung tubo niya. Then ito, higpit naman lang ito kasi sasaksak mo lang ito guys. Yan, okay na. So, yun ang pinalitan natin. Ganun lang guys. Okay. Then, syempre, aalamin natin yan kung aandar siya. Okay guys, paandarin natin. Test natin itong sasakyan. Bago na injector nito. Ayan o. Yun. Ayos na. Tetesting na lang natin kung ano yung result ng pagpalit natin ng fuel pump. Okay, salamat.